Bugtong nyo, ang pinakamalupit na bugtong na para sa inyo na. Kayo yung mga varsity, no? Ng volleyball. Parang bago lang kayo, no?
Sa
Sino? Sa Lutukan kayo galing? Okay kayo mga taga-Lutukan. <laughs> Okay kayo muna. Meron na nga taga-Lutukan dito. Na, ano, yan, oh. Yan, ito ang unang tanong nyo. Hanggang dalawang tanong.
Sige ho.
Pag, eh, teka. Pag gusto mong magpalabas, tumitirik ang mata. <laughs> Sa sarap. Tapos lumuluwag ang loob mo. O, ano, ano yun? Ano? Ano? Sige. <laughs> Sige na. Ano? Tawa-tawa kasi. <laughs> Tawa-tawa ka. Sige. O, dali, ulit. Ulitin ko. Pag gusto mong mag- maglabas, tumitirik ang mata mo. Sa sarap. Tapos lumuluwag ang loob. Ano ito? Sige. <laughs> Ano yun? Ano? <laughs> Ano? Hanggang tatlo lang.
Walang hint, kuya.
Hindi, walang kulo. Hanggang tatlo lang yan. Okay.
Kahit thirty pesos, fifty, thirty pesos.
Dali na, game, game. Ah, dali. Pag gusto mong maglabas, tumitirik ang mata mo sa sarap. Tapos lumuluwag ang loob mo. Ano?
Ano yun?
Sige. Game, dali oh.
Pagkain?
Pagkain? Ano? Dali, hanggang tatlo lang.
Oh, ganito lang daw. Ikaw muna.
Bakit mo ako? Hindi ko alam. Tigigisa tayo.
Okay.
O, pag-ihi po akin, pag-ihi.
Sige, kayo, ikaw. Ikaw.
Wait. Ah, ano ba?
Ano?
Ako pagkain.
Ikaw, ano sa'yo?
Wala.
Ano muna pag nandun?
Ano, tumitirik ang mata?
Tumitirik ang mata mo.
Tumitig ang mata mo. Sarap.
Tapos sarap.
<laughs> Sa sarap. Siyempre. <laughs> Ano yun? Oh, game. Ano?
Ah,
Game, game. Ano?
oh no.
Yan. Pagkain na lang, pagkain, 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 pagkain.
Pagkain na lang kuya.
Oh, final answer na yon.
Opo.
Ikaw, final answer na talaga.
Ikaw mo eh.
Sige, kahit mali.
Ah.
Sige, sige.
Sige, okay, mali. <laughs>
Ano sa'yo?
Pagkain na lang po.
Hindi, sa'yo nga. Ayun.
Pag-ihi.
Sa'yo.
Pagkain na lang din oh.
Hindi, yung final answer nyo na lahat, ano?
Pagkain po.
Pagkain, yun na talaga ang pinasagot nyo.
Nakaman kay kuya.
Nako, sayang, mali.
Ano kuya?
Ano po, ano?
Pag-ihi. <laughs> Mali. Sayang. <laughs> Ayan na. Di ba? Sayang. May isang tubig sana kayo. Ito, ayun. Please, paiba-iba pa kasi. <laughs> Oo. Game, oh. Kaway-kaway mo na kayo tatlo. Tama yung sinabi niya eh. Kaya inulit ko lang. Oh.